Kahulugan ng katedral sa panaginip. Ang katedral ay isang malaki at mahalagang simbahang Kristiyano na opisyal na upuan ng isang obispo. Ito ay madalas na kilala sa engrandeng arkitektura nito, kabilang ang matataas na spire, magarbong dekorasyon at magagandang stained glass na bintana. Ang katedral ay makabuluhang relihiyoso at makasaysayang palatandaan sa maraming lungsod sa buong mundo. Kapag lumilitaw ang isang katedral sa isang panaginip, madalas itong sumasagisag sa isang espiritual ng paglalakbay, isang paghahanap para sa isang mas malalim na layunin o isang pagnanais para sa patnubay at karunungan. Ang simbolo na ito ay maaaring pukawin ng isang pakiramdam ng pagkamangha, katahimikan at isang koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ang marilag na presensya ng mga katedral sa mga panaginip ay isang paghahanap para sa kaliwanagan o isang pananabik para sa isang espiritual na paggising na pumukaw ng malalim na emosyon sa loob natin. Ang mga katedral ay napakalaki at simbolikong istruktura, kaya ang panaginip tungkol sa isa ay maaaring magkaroon ng mayamang kahulugan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang espiritual na paglago. Ang mga katedral ay hindi lamang mga estrukturang pangrelihiyon, kundi mga personal na simbolo ng pananampalataya at espiritualidad. Ang panaginip ng isang katedral ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa espiritual na paglago, isang pagpapalalim ng iyong pananampalataya o isang koneksyon sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili. Sinasalamin nito ang iyong natatanging paglalakbay at mga karanasan. Pangalawa, ang paghahanap ng patnubay. Ang kadakilaan ng isang katedral ay hindi lamang kahanga-hanga, ngunit nakakaaliw din. Sinasagisag nito ang paghahanap ng patnubay o suporta sa iyong paggising sa buhay. Isang beacon ng pag-asa sa mga oras ng kawalan ng katiyakan. Maaaring kailanganin mo ng payo kung alin direksyon ang dadalhin at ang katedral sa iyong panaginip ay nariyan upang gabayan ka. Pangatlo, ang pagmumuni-muni sa sarili. Ang mga katedral ay mga lugar ng pagsisiyasat at pagmumuni-muni. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan na pag-isipan ang iyong mga halaga, paniniwala at layunin. Pang-apat, ang kahalagahan at kadakilaan. Ang kahalagahan ng arkitektura ng isang katedral ay sumasalamin sa isang pagnanais para sa isang bagay na dakila o makabuluhan sa iyong buhay. Maaaring naghahanap ka ng layunin at tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng katedral. Kapag nanaginip kang makakita ng isang katedral, ang kalawakan nito ay nilalamon ng iyong mga pandama. Ang kadakilaan ng katedral ay nagiiwan sa iyo ng hininga habang nakatayo sa harap ng marilag na arkitektura nito. Ang mga nagtataasang kisame at salamin na bintana ay pumupuno sa iyo ng isang pakiramdam ng karangyaan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na pagnanasa para sa espiritual na patnubay o isang nakakahimok na pangangailangan para sa panloob na pagmumuni-muni, pagpipinta ng isang matingkad na larawan ng iyong espiritual na paglalakbay. Ang panaginip ng mensahe na ito ay dapat kang maghanap ng mas malalim na koneksyon sa espiritualidad at tuklasin ang iyong mga paniniwala ng mas malalim. Ang katedral sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa espiritual na katuparan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasusunog na katedral. Ang apoy na lumalamon sa sagradong gusali ay pumukaw ng damdamin ng pagkawala at kawalan ng pag-asa sa iyo. Ang panaginip na ito'y sumisimbolo ng makabuluhang kaguluhan, kaguluhan at pagkasira ng isang bagay na napakahalaga sa iyo. Maaari rin ito magpahiwatig ng takot na mawala ang isang bagay na mahalaga. Ang nasusunog na katedral ay sumisimbolo din ng pagkawala. Makakatulong kung makatagpo ka ng lakas upang muling buuin ang iyong buhay at makabangon mula sa kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang inabandonang katedral. Sa iyong panaginip, nakakita ka ng isang inabandonang katedral. Ang mga maringal na bulwagang ito ay walang laman at tahimik. Ang mga inabandonang istruktura ay nagpapadama sa iyo ng kalungkutan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa mga damdamin ng pagpapabaya na iyong dinaranas. Ang abandonadong katedral ay sumisimbolo sa isang panawagan upang muling tuklasin ang mga napabayaang aspeto ng iyong buhay. Ito ay nag-uudyok sa iyo na maghanap ng mga na-update na mapagkukunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na katedral. Ang kawalan ng laman ng katedral ay sumasalamin sa kahungkagan na nararamdaman mo ngayon. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong mga damdamin ng paghihiwalay o pagka-disconnect sa iba at nangangahulugan ng pananabik para sa espiritual na kasiyahan. Habang nakatayo ka sa isang walang laman na katedral, maaari kang mamangha at magtaka sa kadakilaan ng espasyo. Ang panaginip na ito ay nagdadala ng isang mensahe na kailangan mong suriin ang iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng isang katedral. Sa panaginip na ito, nakita mo ang iyong sarili na nililinis ang sahig ng isang kahanga-hangang katedral. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais na linisin ang iyong sarili. Sinasalamin nito ang iyong panloob na pagnanasa na ilayo ang iyong sarili sa masasamang bagay at humanap ng kalinawan. Gumagawa ka ng mga productive na hakbang upang maalis ang mga paghihirap at lumikha ng isang maayos na kapaligiran para sa iyong sarili. Habang nagwawalis ka sa katedral, maaaring masiyahan ka. Ang panaginip na ito'y sumisimbolo sa iyong determinasyon na lumikha ng isang pakiramdam ng kalmado at balanse. Ang paglilinis ng mga sahig sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong pagpayag na pagtagumpayan ang anumang mga problema na maaaring naroroon. Aktibo kang nagtatrabaho upang lumikha ng malinis na mga kalsada. Nangangahulugan din ito ng pagdadala ng mensahe ng paglilinis sa sarili para sa iyo. Maaari mong gamitin ang simbolo na ito upang bigyan daan ang mga bagong simula.